So ngayon nga pag-uusapan natin ang napakabagong manga release na title ay Baki Rahen. At sa palagay ko ito na yung pinakahuling part of all Baki series. At sa manga series nga na ito ay makikita natin dito si Jack Hanma. Para sakin personally para itong Jack Arc. At palagay ko sa manga chapter na ito baka release na ni Itagaki yung demon back ni Jack Hanma sa manga series na ito. At let's review nga natin ang manga series na ito. Nagsimula nga ang chapter na ito sa isang matandang naglalakad sa kalye ng Tokyo na may dalang tungkod. At sa pangalawang page nga ng manga makikita natin ang matandang may tungkod na kausap si Tokugawa. At dito nga makikilala natin ang matandang nagngangalang Kyoichiro na mas kilalang martial art master. Palagay ko parang si Musashi ang galawan nito dahil magaling din ito humawak ng espada. At ang matanda nga na ito kung hindi mo mapapansin may edad na itong sixty-three years old pero ang kanyang mga muscles ay still retains. Meaning siguro hindi ito tumigil sa pag-iensayo. At sinabi nga niya kay Tokugawa na hindi ito tumigil sa pag-training kahit na matanda na ito. At ang naging pakay nga nito kay Tokugawa na gusto nito may makalaban ito na malakas dahil tumatanda na nga daw siya. At dahil puro armed forces lang naman daw ang kanyang tinuturuan. Dahil noong kabataan daw nito mas kilala siyang man-slicer due to his great skill with sword. At palagay ko maikukumpara natin ito kay legendary swordsman Musashi Miyamoto. Dahil nabalitaan nga ni Tokugawa na ito ngang si Kyoichiro ay may pinatay na sampung tao in the single strike lang. At sa pag-uusap nga nilang iyon, sinabi ni Tokugawa na bibigyan siya nito ng makakalaban sa arena. At napag-isip ni Kyoichiro na baka si Musashi Miyamoto nga daw ang ibigay ni Tokugawa na kalaban sa kanya. At sinabi nga nito kay Tokugawa na si Musashi nga ba ang makakalaban niya. Pero tumawa lang si Tokugawa sa sinabi ni Kyoichiro. At sinabi na hindi si Musashi ang makakalaban nito pero malakas nga daw ito. At nagtanong naman ulit si Kyoichiro na gumagamit din ba ng espada yung makakalaban niya. Pero sinabi ni Tokugawa na hindi ito gumagamit ng kahit anong sandata pero ang katawan nito ay mas matigas pa nga daw sa isang bakal. At nag-sign naman ng pakagat si Tokugawa. At ipinakita ang mga ngipin nito na kung saan alam naman natin na si Jack Hanma lang naman ang gumagamit ng bite skill. Matapos nga ng kanilang pag-uusap, nagpunta na sila sa Tokyo Dome. At dito nga sa chapter na ito makikita natin si Jack Hanma na nasa arena at nakahanda ng lumaban kay Kyoichiro. At sa pagkakataon na iyon halos magsigawan ang mga nanunood ng
Tapusin! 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 Tapusin!
ay sa Ghost Fighter pala iyon. Anyways, nagsisigawan ang mga nanunood dahil alam nila na malakas nga itong si Jack Hanma using bite skill at binansagan nga nila itong The Beating Cyborg.
At ipinakilala na nga sila ng narrator na may bagong mukha ang gusto e challenge nga itong si Jack Hanma. At sa kabilang dako naman makikita naman natin si Yuichiro na handa na din labanan si Jack Hanma. At madami nga ang nagreklamong nanunood dahil may dala nga daw na espada ang makakalaban ni Jack Hanma. Samantalang si Jack Hanma ay wala man lang itong sandata. Pero itinuloy pa din ang laban. Nang tinawag na sila ng referee para ipaliwanag ang mga rules. At dito palang kitang-kita natin ang malaking diferensya ng dalawang kalahok. Napakatangkad nga ni Jack Hanma kung ikukumpara kay Yuichiro. At dito nga sinabi ni Jack Hanma kay Yuichiro na nagkamali ka ng kinalaban mo tanda. Pero hindi naman ito pinansin ng matanda. Matapos sabihin ni Jack Hanma ang mga salitang iyon, nirespeto pa din naman niya ito. At natuwa naman dito si Yuichiro sa ipinakita ni Jack Hanma sa pagrespeto sa kanya. At sinumulan na nga ng referee ang laban. At pinapunta na sila sa bawat sulok ng arena. Unang gumalaw nga dito ang matanda, hawak ang espada at naglakad dahan-dahan papunta kay Jack Hanma. At hinintay lang ni Jack Hanma na unang umatake ang matanda. Nang bubunutin na ng matanda ang espada, pinigyan niya ito ng isang mabilis na at sunod-sunod na pag-atake gamit ang espada pero naiwasan lahat ito ni Jack Hanma ng mabilis. At dito nga binuka ni Jack Hanma ang kanyang bunganga. Pero bigla naman umatake si Yuichiro sa bunganga ni Jack gamit ang espada, napakabilis ng mga pangyayari. Nang bigla kinagat ni Jack Hanma ang espada ng matanda. Habang nasa bunganga ni Jack Hanma ang espada, sinusubukan naman ito alisin ng matanda pero hindi niya ito maalis, kumbaga naglock na ito. At nabitawan na ng tuluyan ng matanda ang kanyang espada. Hindi naman kaagad nakakilos ang matanda at bigla siyang natakot kay Jack Hanma. At lalo pa itong nagulat nang binali ni Jack Hanma ang kanyang espada gamit lamang ng mga ngipin nito. Nang matapos makita ito ng matanda, nagmadali naman ito na sumuko na sa laban. Dahil alam niya sa sarili niya na wala na siyang kwenta sa laban. At dito nga natapos ang chapter na ito mga kaibigan. Sa akin personally wala pa akong any idea kung ano nga ba ang ending ng arc na ito. Pwede kasi gawin ni Itagaki na sa end ng arc na ito maging Jack Hanma versus Yujiro Hanma or hindi kaya magkakaroon ng demon back nga itong si Jack Hanma at the end of the arc. Kasi sa previous arc bago ang Baki Rahen nga makikita natin ang pinaka-antagonist na si Sukune. Pero palagay ko ang magiging ending nito ay si Jack Hanma naman ang makakalaban ni Yujiro Hanma, at ang kanyang demon back activation. Kasi kung magiging antagonist nga itong si Yuichiro na may kahawig kay Musashi Miyamoto, bakit sumuko ito agad sa laban in the first place? Kasi sa arc na ito patay na si Musashi Miyamoto. Kayo kung tatanungin mga kaibigan, ano sa palagay nyo ang magiging ending ng bagong manga series na ta? Kasi kakasulat lang ni Itagaki itong manga na ito noong August twenty-four, twenty twenty-three, na ibig sabihin wala pa itong ending. Mukhang mapapanood natin ang laban ng Jack Hanma versus Yujiro Hanma sa ending nito. Masaya ako dahil nagtrending ang Baki ni Itagaki noong ipinalabas yung Pickle Arc at Father-Son Arc, and palagay ko naging proud si Itagaki dito ba madami ang sumusuporta sa kanyang manga at sumulat pa ito ng panibago chapter ng Baki.
So mga kaibigan, we'll see soon sa ilalabas pa ni Itagaki. At syempre kung nagustuhan mo ang ating review regarding sa Baki Rahen, huwag mo kalimutan i-click ang ating like button, masaya na ako doon. See you in the next video guys, maraming salamat.
Tapusin! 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 Tapusin!